Anong tawag siya? Mga kabibi.
Saka yung old town. May old town din pala sa
Dalawa! Dalawa! Dali na natin sa taas. Ha?
Eh, kunin na lang natin ito para makagis na.
Ah.
Kunin mo na lang dito. Kuha ka na lalagyan.
Dalawa na. Nakahuli din kami. Patingin, patingin, patingin.
Loro, sarap.
Hindi, tanggalin mo na.
Ah,
Ayan, yan, yan, yan. Loro ang pangalan nito?
loro, sarap yan, sini.
Wow, loro.
Inangat.
Ay, ingat ka dyan.
Pare. Pare.
Ay, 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 ay.
Maliit lang yung ano nilang uso, dapat
Nakaloro rin kami. Yung
kuha kang plastic, bigay mo.
ay! Ingat ka dyan. Akin.
Okay.
Oh, nang hindi nangangagat.
Kuha tayo panghugas doon.
Loro.
Kuha ka ng
Wow. Kahuli rin kami. Ayan. Bismillah. Okay. Oh. Hanggang doon pala na. Daming isda, oh.
wow.
Oh, meron na, oh. Agad-agad. Ayun, meron. Meron? Ay, wala.
Ano? Wala, wala. Wala.
Meron? Ingat ka dyan. Ayan, okay na?
Pang aquarium lang yun.
Ah, pang-aquarium. Ayan. Ang bilis, basta. Oh, chocolate.
Ano ang gagawin ko?
Oo. Oh,
Tapon mo na.
Oh. Ang huli naman kami ng isda. <laughs> Ingat ka dyan, mahulog ka. Ngayon, nakahuli. Diyan, oh. Meron? Ayan. Wow, Batman.
Ay, hindi kinakain ito.
Ha?
Hindi kinakain ito.
Batman?
Batman.
Hindi kinakain ng ito.
Hindi nakakain yan?
Hindi.
Anong isda yan?
Parang ano ko eh.
Pakawalan na natin.
Oh. Hindi kinakain ito.
Anong isda? Ah.
Kaya na picture ano.
Oo.
Hindi kinakain. Iba yun.
Di ba yan? Pakawalan na natin.
Matigas ang ano nito eh.
Parang matigas ang nguso.
Oo.
Sayang lang. Tap. Oh, yun! Wow, ang linaw ng tubig, mashallah. Ayan. Napakalinaw. Mashallah. Yes, the beautiful island. Wow. Mashallah. Pwede po dito maligo. Malinaw ang tubig, oh. Ang linaw. Ang linaw ng tubig. Ayan, guys. Hello, guys. So, bali nandito tayo ngayon sa Al Warj. Al Warj Beach. Yan.
Bismillah. Ayan. Nandito na ako sa ano. May alimasag. Nasa Al Wajh na ba ito, kuya?
Island ng
Nandito kami sa island.
Ay, mas ka, Kuya Kek.
Hindi naman. Okay lang. Carry pa naman. Ah, iba yung...
Ayan sila, oh, bumaba.
Ay, nakikita mo yung laki-laki ng mga isda, oh.
Ay, teka, mamingwit ako dyan.
Ang laki, iba yung kulay.
Ah, mashallah.
Asan?
Ayan, oh.
Ayun oh.
Ang daming kulay.
Green.
Ayan.
Ha? Ay, oo, pag-aagis ako dyan.
Di ba bawal dyan?
Hindi.
Iba yung kulay, green.
Balyena. Ayan sila, oh. Meron din sila. Ah, dito sila, oh. Parang ng mga babae.
Iba yung kulay ng isda dito, green. Ayan. Ang ganda.
Ikes, bulok ka!
Bali, ito na po yung
Punta yung tao rito.
ano ng Al Wajh.
Ah, dito sila. Ano?
Ayan. 5 hours from Jeddah.
From Jeddah, kung galing kayo ng Yanbu after Umluj.
So malapit ito sa Yanbu, kuya.
Oo, mga 2 hours siguro yung Yanbu. Or 1.5.
Ah. Ito yung pinakaunang old castle ng Al Wajh. So matatanaw nyo dito ang napakagandang mga dagat. Ayan. Ayan. Ayan, guys.
Napakaganda pala dito. All worlds. Kumbaga yung pinakalumang tirahan ng mga unang tao dito.
Walang ay may camera. Eh, civilization.
Ah.
Ano po tayo mamaya doon? Hanggang dito lang yun eh.
Oh.
Tingnan natin dito sa loob. Pwede, pwede.
Pwede bumaba. Pwede nating i-check dyan sa baba.